Ah, magandang gabi po sa inyo mga idol. Ah, tayo naman ngayon ay magluluto tayo ng yung bitoka ng manok. Gawin nating adobo. Ngayon mga idol, panoorin nyo ang aking luto mga idol sa yung bitoka ng manok. Ayun oh. Nag Nagpainit pa tayo ng mantika mga idol. Saglit na ito mga idol. Yung paminta mga idol, eh, linagay natin dito para pag salang dyan sa mantika, okay na yan. Mainit ang mga mantika mga idol. Ah, ilagay na natin itong yung yung mga lamas. Ah, hinalo-halo ko na yan mga idol. Ah, paminta, luya at saka bawang. Yan mga idol. Isinalang natin. Antayin lang natin mga idol nga yung mantika natin, ah, yung lamas para mag ano, mag golden mag golden brown siya. Ah, mga idol, yung shout out sa mga followers ko dyan mga idol. Ah, paki-like lang ko niyo, paki-share. Ah, mag, ah, nakalimutan ko pala yung ano, yung ah, magandang gabi, magandang umaga, o magandang tanghali, o kung ano mang oras niyo mapanood yung vlog ko. Ito na mga idol. Lutong bukid na ito mga idol. Ah, isasalang natin tong kuha, ano, yung bitoka ng manok. Ah, pina pinainitan ko na kanina to. Ah, at saka yung ah, yung sabaw niya hindi ko na yung sinali sa pagluto. Ito mga idol, isasalang natin. Lagyan natin ng toyo mga idol.
Ate lang eh, ano mga idol? Eh, mikos-mikos. Lagyan natin yung suka mga idol. Pampaasim. Ajinomoto. Pampalasa. Eh, ito mga idol ay medyo mahaba-haba yung ano, yung saglit lang mga idol ah. Mahaba yung mga bituka ng ano ng manok. Puputulin natin ng ano, gunting para ganyan lang. At saka i-mix natin. Lagyan natin ng asukal. Tama na yan. Ito mga idol, ah, lutong, lutong probinsya lang ito mga idol, mga lods. At ito mga idol, tatakpan natin para yung sabaw niya mahibas. Tingnan niyo mga idol yung takip ko. Ang hawira natin, plastic oh. Ano, di ba? Kita niyo? Itatakip natin to. Yan. Antayin natin mga idol para mahibas yung ano, yung tubig sa kanyang bituka.
Ah, ngayon mga idol, tingnan natin kung yung tubig nahibas na. Tingnan natin. At saka i-mix natin ulit. Ayan na mga idol. Nagkulay na siya ng brown. Pero kulang pa ito mga idol, mga lods. Kailangan talaga mawala yung tubig. Takpan natin ulit. Antayin natin mga idol para mahibas yung tubig sa kanyang uh, bitoka. I-update ko lang mga idol kayo mamaya. Ayan na mga idol, update natin yung luto natin para oh, grabe ang ano lang mga idol. Malagkit na mga lods. Pero kulang pa to mga idol. Kailangan talaga yung pinakahibas ng sa bitoka, yung puro mantika na lang ano naiwan. Ayan na mga idol, malapit na.
Lapit na si Pati na to ito.
Malapit na maluto mga idol, mga lods. Ah, tikman natin ngayon kung anong lasa. Mga idol, update ko lang kayo mamaya mga idol. Ah, mga idol, luto na mga idol. Idol, ipakita sila, ipakita. Ipakita ni. Ipakita, ipakita. Oh, tama na. Tikman natin mga idol, tikman natin kung anong lasa. Tama na to mga idol, tama na to. Dito tayo sa lamesa. Tikman natin mga idol kung anong lasa. Mm. Mga idol, ah, kung nagtingin kayo sa aking video, paki-like lang ko mga idol, paki-share, at saka paki-subscribe lang po. Mga idol, hanggang, hanggang dito lang ang video natin mga idol. Ang ating luto, mga idol. Mga idol, bye-bye!